Na siya, tapos na siya. At para masigurado nating mangyayari yon, ako na magpapatapos na itong bahay.
Talaga namang labis-labis ang pagmamahal ni Vice Ganda sa kanyang mga kasambahay. Sa latest episode ng kanyang reality series na Gandara the Beksplorer Season two, kung saan binisita niya ang bahay ng kanyang assistant na si Jacque noong nagbabakasyon siya sa Sorsogon. Ginulat pa nga ni Vice si Jacque nang ayain niya itong mag-house tour sa kanilang ipinapagawang bahay. Base sa kanilang kwentuhan, tatlong taon ang ipinapagawa ang bahay nina Jacque at pahinto-hinto ang pagpapaayos rito dahil naipapagawa lang ito kapag may extra silang pera, lalo na't sinusuportahan niya rin ang pangangailangan ng pamilya at edukasyon ng mga kapatid. Hindi naman maiwasang maging emosyonal ni Vice habang nalalaman kung gaano nagsisikap ang assistant para maalagaan ang kanyang pamilya. Nakikita namin yung effort nyo na i-improve ang kalidad ng buhay nyo, nakaka-proud. Sana sa susunod na pagpunta namin dito e maayos na siya, tapos na siya, at para masigurado nating mangyayari yun, ako na ang magpapatapos ng bahay para sa'yo, para sa pamilya mo, saad ni Vice Ganda. Hindi naman makapaniwala ang pamilya ni Jacque sa blessing na natanggap nila mula sa Unkabogable Star. Papatapos na namin tong bahay mo, para wala na kayong iisipin kasi ang hirap mag-isip ng madaming iisipin. Nakakapagod, nakakalungkot, nakakabawas ng saya, pagpapatuloy ni Vice. Ayon sa It's Showtime host, talagang close na close sila ni Jacque dahil mahigit isang dekada na rin itong naninilbihan sa kanya. Jacque is the best girl, everybody needs a Jacque, high school pa lang siya nung nagpunta siya sa akin tapos pinag-college ko siya. Nakagraduate na siya, hanggang sa nagka-boyfriend, ngayon engaged na yun, kwento ni Vice. Inamin rin ng komedyante na takot siyang bigla na lang mawala sa kanya ang assistant, si Jacque kasi ang nakakaalam talaga ng napakaraming bagay tungkol sa buhay ko, para ko siyang security blanket, kapag nandyan si Jacque, I feel safe, may mag-aalaga sa akin, malaki ang utang na loob ko kay Jacque. Si Jacque, isa sa mga iilang taong pinaniwala ako na kamahal-mahal ako.